Nakakadismaya, no? Ito pa lang si Harry Roque ay nasa Abu Dhabi, no? Pakalat-kalat. Eh, imagine mo, meron kang kinakaharap na kaso, no, sa Pilipinas. Pero ang question dito, bakit siya nakakalabas ng Pilipinas? Wala ba siyang, ano, tawag nito, hold departure order, no, para nakakalusot ito? So, alam nyo, ang daming ano, ang daming mga may kaso sa Pilipinas. Bakit gano'n na lang kadali mag-escape, no? Kasi may passport naman. Bakit gano'n kadali mag-escape, eskapo ang isang may kaso sa Pilipinas? Sino ba dapat ang sisihin dito? No, para bang hirap na hirap ang ating batas para huntingin yung tao na to, no? Sino ba ang nasa likod nito? Ano ba? I mean, gaano ba ka maimpluwensya o mas mataas pa ba sa batas, mas powerful pa ba sa batas ng Pilipinas, no? Bakit gano'n na lang kabilis mag-eskapo itong si Harry Roque? So, ayan, huli na naman dahil nga yung kanyang affidavit na pinadala is na consularize doon sa Abu Dhabi, no? So, nako, ang hirap maintindihan.